Ito yung aking hanging drying net. At makikita ninyo, ako ay nagpatuyo ng dahon ng laurel. At yan naman yung aking puno ng laurel, kita ninyo. At ang napak at ang advantage nito mga kabayan, ang pagkatuyo ng dahon ng laurel na ito ay hindi bigla. Ito ay sa hangin, kumbaga air drying. At napakaganda, tingnan ninyo. Pag inyong kinusot, napakabango at napakagandang gamitin pangsangkap sa anumang mga lutuin na inyong dapat paglagyan. Lalo ngayon eh, malapit na ang Pasko, ay di ako hindi nabibili nito mga kabayan. At ako meron ng patuyo na sarili na dahon ng laurel. At hindi lamang dahon ng laurel mga kabayan, pwede nating patuyuin dito. Pwede yung mga isda, dilis, o yung mga prutas na gusto nyong i-dry para maging mas maganda ang kanyang texture o yung kanyang lasa, ay napakaganda nito. At ito yung dalawang pitak mga kabayan, ito yung isa, ito yung sa taas. Yung mga halamang gamot, katulad ng mga sambong, mga guyabano leaves, napakaganda rin pagpatuyuan nito. At sa mga gusto mga kabayan, magkameron nito, i-click na lang yung yellow basket. At napakamura lamang nito, samantalahin na ninyo. At ang tuyo dito ay safe, hindi nadadapo ng insekto dahil ito nga ay may cover at napapalibutan ng net. So yan mga kabayan, magandang araw, good luck and good health.